Mga Choyans, good morning. Magandang umaga sa Luzon, sa maayong buntag sa Visayas, sa sa Mindanao. Ayan, for today's video, uh, magdadrive ako ulit. Pangalawang araw ko ngayon mag-drive papunta sa aking trabaho. Kasi ang dala ko ito sa sasakyan na to ay araw lang ng Sabado at saka Linggo. Ngayon, araw na Linggo, uh, June sixteen. At ayan, June sixteen ba ngayon? Oo, June sixteen. Kaya, ayan. Lord, sana gabayan mo ako uli kasi pangalawang dala ko pa lang ito sa trabaho. At di ko pa masyadong gamay, kaya ang aking pagmamaneho ay dandahan lang. Sana inyong subaybayan mga katsuyans. Sige, let's go. Kasi alas diyes ang pasok ko. Dito kasi sa galing ng parking, ano, parang malubak yung ano. Kasalubong tayo, maano, ma masikip ang daan. Tabi mo na. Ayan mga katsuyan, dito na ako sa P A E. Ayan, medyo katrapikan talaga dito. Ayan, tuloy-tuloy lang. Ayan, papunta na po akong ano, tenement mga katsuyans. Ah, wala kasing traffic dito. At saka linggo ngayon, kaya tuloy-tuloy yung takbo. So, pag may mga kanto lang, at saka makaka-traffic. Ayan mga katsuyans, dito na ako sa ano, sa may tenement. At medyo traffic dito sa may ano, bandang ano, C five. Kaya tama lang, di maka ano ng takbo, di makatuloy-tuloy ng takbo. At delikado lang dahil opening ako, may maraming mga kalsada na ginagawa.
Yan, sana yung subaybayan. Ayan, papasok na ako sa ano, ah, expressway mga Choyans. Expressway na to dito. Bilis magtakbo yung mga ano, sasakyan. Yan. Dito na ako sa ano, mga Choyans, Osmeña Highway. May kanto ng Don Bosco. Punta na ako sa kanto ng Libertad. Yan, medyo madilim dito kasi nasa ilalim ng Skyway siya. Yan, sa Osmeña Highway pa rin. Nasa ano na, Vito Cruz. Sunod, San Andres na. Sunod, ano na, ah, Quirino. Liliko na ako sa Quirino pakaliwa. Yan mga Choyans, dito na ako sa may ano, Paura. May kanto ng L R T. Yan, konti na lang. Sana mabilis makapasok doon sa basement ng Robinson. Kasi kahapon pila eh. Kaya tagalan ako. Yan, malapit na. Nakakapagod din pala mag ano, magmaneho. Lalo traffic. Mabuti na lang matik yung sasakyan natin kaya hindi masyadong nakakapagod. Pero ano din, nakakangalay din sa ano, sa uh, hita. Preno at saka ano, gasolinador, preno, gasolinador, yan. Kangalay din. Ayan mga Choyans, nakarating na ako dito sa parking. Ayan eh, medyo mabilis ang biyahe ko ngayon kasi kahapon naharang ako doon sa mga kalsada na ginagawang basketballan. Ngayon alam ko na kaya umiwas na ako agad. At salamat salamat sa inyong pagpanood at sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe. At saka pakihit rin ang bell button ng all para lahat na ma-upload kong video ay inyong masubaybayan. Ayan. Hanggang dami ng inyong kaligayahan at tagumpay sa bawat araw. Salamat sa inyong panonood dyan. God bless you sa inyong lahat. Bye-bye.